Kumusta? At mapagpalang araw sa atin. Ngayon naman na meron akong digital automatic multi-tester. Itong multi-tester na to, gamit na gamit to sa atin pag nagmimekaniko tayo sa mga motor. Para malukit natin yung wire harness ng motor, kung may sira ba yung mga wire o may mga putol. Ito yung napakagandang multi-tester kasi nga wala na tayong ibang gagalawin dito kundi i-on lang natin siya. Tapos i-locate na natin yung saan natin yung mga wire na may putol. So ito na yun siya. Binubuksan ko lang. Yan. Ito siya. Itong tornilyo na to. Tatanggalin natin tong tornilyo na to. Tapos may kasama na rin siyang battery. Tapos test probes. Positive saka negative. Kasi motor naman yung anuhin natin eh. Tapos ito yung ano niya, manual. Basahin nyo lang dito kung may kulang yun sa sinasabi ko. Hindi ako eksperto dito sa multi-tester na to, pero kailangan ko kasi itong gamitin pag nagtest ako ng wiring sa mga motor. Tatanggalin ko lang tong screw. Napakahalaga na mayroon kang multi-tester kasi hindi naman lahat, yan, itaktak ko lang. Hindi naman lahat na ma-detect ng tester bulbs. Kaya kailangan mo rin ng multi-tester. Sa paglagay ng battery nito, para ka lang din naglagay ng battery sa remote. Madali lang siyang maglagay ng battery dito sa multi-tester. Yan. Tapos ibalik mo na yung takip. Ilagyan mo na rin yung tinanggal mong screw, ibalik mo na rin din yung screw na tinanggal mo. Itong multi-tester na to, available to sa lahat ng Ingco store or sa website Shopee or Lazada. Tapos ngayon i-testing ko na dito. Pero bago ko testing, ituturo ko muna tayo sa'yo itong mga symbols. Ito yung alternate current. Ito yung direct current. Ito mga symbols na to. Ito yung ohms. Ayan. Ito. Tapos ito yung continuity. Tapos ito yung iba na to sa ano to, sa mga electrician to. Ito yung on off.
Yan, on off. Tapos ito naman yung ilaw dito sa screen. Tapos i-hard press mo lang para umilaw sa likod. Ito kasi, ito yung pandetect ng mga electrician kung may kuryente na dumadaloy. Labas na tayo dyan kasi di naman natin yan aralin, sa atin pang motor lang. O, di ba? Automatic. Dito siya, itong arrow na to, tatapat to siya dito kung ano man yung tinitest mo. Kung alternate current or direct current, ohms, or continuity, madetect siya dito kaagad. Ito yung lagayan ng test probes. Dalawang test probes. Wala na tayong ibang gagalawin, wala na tayong ikot-ikutin na pipindutin pa dito. Basta diretso mo lang siyang i-apply kung saan man na, kung ano man yung itetest mo. Dito sa test probes, makita mo yung kulay black ito. Ibig sabihin ng kulay black sa atin kasi nag-motor yung tinitest natin is ground. Tapos ito namang kulay pula is positive. Madali lang mo lang naman siya makita. Wala namang pinagkaiba dyan. Itim, itim, pula, pula. Yan, i-testing ko lang. Diba? Ganito yung continuity. Kaso masakit sa tainga yung tunog niya. Yan. Ito yung arrow niya. Tatapat yan siya kung ano man yung itetest mo. Kung ohms ba, continuity ba, DC or alternate current. Di ka na mahirapan mag-test, mag-iikot-ikot kung ilang ohms ba yung diferensya. Automatic siyang lumabas. Tapos ito i-testing ko to. Pag continuity yung iti-testing mo, okay lang na hawakan mo yung dulo-dulo kasi wala namang reading yung pag-continuity. Yan, di ba? Mas sumasakit sa tainga. Ang lakas ng parang matulis yung tunog ng speaker nito. Tapos itong spark plug, i-testing ko rin itong spark plug. Pag mag-test kayo ng spark plug, huwag niyong hawakan dulo-dulo kasi magre-reading siya. Kailangan nakalapag yung spark plug na i-reading nyo tulad nito. Yan. Yan, dapat ganyan. Ilapag mo lang, huwag mong hawakan dulo-dulo kasi magre-reading din kasi pagka isama mo yung daliri mo. Tapos ngayon,
Kasi ano yun eh, may cut-off kasi tayo.
itesting ko rin tong fuse.
Sahod ko na lang makuha yun. Ah, ganun
Yan, ganito rin tunog ng fuse.
muna, sabi sa akin.
Continuity pa rin tong fuse.
Kasalanan din naman nila yun.
Meron siyang ohms na nababasa pero continuity pa rin to.
Pero kung nakakuta ako,
Lahat ng uri na ititesting mo dito, automatic siyang lalabas dito sa pinaka-screen niya.
wala pa akong
Tsaka yun, dun sa arrow na sinasabi ko sa iyo kanina. Kusa siyang tatapat yung arrow dun.
Tapos itong stator, i-testing ko din kung gumagana pa ba to, pero sira na kasi to eh. Itong stator na to. Wala na to, wala nang pulser to. Tinanggalan ko na ng pulser, nilipat ko sa ibang motor. I-testing ko lang to kung gumagana pa ba siya. Ito sample lang to, baka sabihin nyo ano ba nag-reading ako dito, hindi ako nag-reading dito. Tinitesting ko lang yung multi-tester kung automatic ba talaga, pero legit nga siya, automatic nga siya, tumatapat nga siya. Ito ohms, 'di ba? Sana nakita niyo, pero ano ko na lang sa screen. Yan. Pagkatapos ng pag mag-testing kayo, babalik din siya sa pag-automatic. Talagang automatic siya. Yan. Nag-reading talaga siya. Nag-reading siya ng ohms. Yan. Pero di ko na to gamitin tong stator na to, sira na talaga yan. Tapos itong battery na to, patapon na kasi itong battery na to, wala na talagang kuryente ito, pero subukan ko pa rin. Oh, wala talaga. Wala talaga, wala na talaga siyang kuryente. Pero pag diinan ko ng daliri, nag-reading. Pero sa katawan kasi natin yung daliri, nag-reading talaga yan. Pero pag ibalik ko yung test probes, wala. Wala na talaga tong battery na to, patapon na to.
Wala pa akong allowance, kakabalik ko lang.
Yan, wala na talaga to. Kaya kayo pag gusto nyo talagang maging mekaniko, kailangan marunong ka rin talaga nito. Kasi pag mag-testing ka sa mga wiring, kailangan mo talaga ng multi-tester. Kasi para malukit mo kaagad kung okay pa ba yung mga parts ng motor na gagamitin mo. Kaya ito ang gamitin mo kung gusto mo talagang matuto mag-wiring ng motor. Kailangan mo to. Kailangan mo tong digital automatic multi-tester.